Oh, mapali ako. Siyempre, mabili din kayo. Yun sa...
Eh, bola kayo.
Ali, ali daw!
Eh, bola.
Ako
Sa Lesena, Docs na yung mga motor ka na. <laughs> Ay, wow, nice. <laughs> Parang Koltal. Ikaw kami ng daan. <laughs> Yung pinasukan namin sarado eh. So, akyat kami Mega Dike. Wow. Yan na. Alright. Ay, wow, puta dyan. Ito ang tour guide namin.
Hello!
Nasa Ilocos po tayo. <laughs> Taas na laro. Nasa gitna po tayo ng lahar. Preskong presko dito.
Ah, okay. Dinala natin ito binibenta ko po eh.
Oh.
Dinala, dinala ka natin. Konda.
Ang kuya mo?
Yan kasi kaya nagamit lang nila. Sobra nila yan.
Ano ito pinsan na?
Business nila yun eh. Bilas kaya yun. Sawa ni...
Ay, nandito tayo sa farm ni <laughs> Hello, sa farm.
Shout out, Eloisa Farm. Tingnan mo yung baril niya, binili daw niya three fifty.
Alright! <laughs>
Walim laya.
Then taong bundok eh. Ay da, oh, ito pala yung liguan dito.
Beloy, ganyan oras.
Oh.
Nagdiay siya.
Ano guys?
Nung ano?
Kuning. Bagay ang ito, giya.
Mila ko lasing doks oh. <laughs>
Yung light ang kaya.
Ay, wow, walang subo. Um.
Idan itong liban tamo kaya tang kaya.
Ano yun?
Walang ano kaya tayo itong motor?
Welcome to Tosang, guys.
Sige na, di ba itong, yan ang mababad ng pagya pero lakay.
Parang yan, babad ka.
Mabar.